Don Juan! Huwag ka na tumakbo, Don Juan!
Bakit ba ninyo ko hinahabol?
Meron kaming nais iparating sa'yo!
Talaga?
Kaya ka namin hinahabol para ibigay sa iyo reward dahil sa pagkakaligtas mo kay Kimberly Romero.
Clear na ako!
Oo, Don Juan! Clear ka na!
Yeah! Ah! Waya! Ay!
Ang report nila, Norte. Kayo naman, Sur. Paano nangyari yun?
Alam namin! Alam namin!
Norte! Teka, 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 teka!
Sur!
Hmm? Para matapos neto, kung saan talaga nagtatago, Norte o Sur, mag-jack and poy kayo.
O sige! Sige, sige, sige! North or Sur, Jack and Poy! Ako Sur!
Aha, talo ka, talo ka. Norte. Norte ang pupuntahan natin.
Yan!
Okay, boys? Ready?
Yun, malapit na tayo sa bayan. Siguro naman may presinto ng pulis doon.
Mabuti yun para ma-report na natin yung pangyayari.
Sabi mo, si Boy Scarface ang pinuno. Idiin mo siya at nang matigil ng kanilang sindikato.
Don Juan, tingnan mo, gumagalaw yung sako. Ano laman yan?
Tingnan natin.
Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Dali, dali, mainit, mainit!
Tao pala, eh, hindi hayop.
Kilala ko ang boses niya na. Yaya Madonna! Anong ginagawa mo dyan?
Mga walang iya! Mga kinabi yung mga lalaki niyan! Mga walang iya, inikot ako ng pitong bises! Ginawa akong pusa! Mga hayop na walang isip! Kung may mga isip pa naman kayo, bago man lang ninyo ako tinali, pinakinabangan niyo man ako! Ba't ngayon lang ka? Ba?
Eh, nasa ba? Yain na, relax ka na lang, relax na at malayo na mga yon. Sige na.
Relax? Ikaw, tuwing na lang madidisgrasya ako, huli ka na akong dumating. Bakit?
Ay, siyempre, dating pulis eh.
Dating pulis eh. Ngayon ay, ikaw na lang ang papatayin ko.
Bakit?
Ikaw na lang natitira. Papatayin na kita sa halik.
Ay, siya, thank you na lang. Ay, siya, tayo na doon, tayo na sa bayan.
O sige, Doon na natin gawin.
Oo.
Ale, magkano ho ba itong patola?
Kinse.
Eh, wala na ho bang tawad?
Ay, tapat na yan eh.
Baka naman pwedeng sampo.
Ay, hindi.
Nako! Napagkamala na naman ako.
Ano?
Iyan, oh, kidnapper daw, oh. Iyan.
Agoy!
Paano nangyari na ikaw pa nga ang nagligtas sa amin?
Malay ko. Ano bang page yun?
Naku, Dong! Yan ang mga pulis! Yan na, yan na!
Naku, hulihin ako niyan! Tayo na! Tayo na!
Ulat ako, Dong! Ulat ako, Dong!
Ayun!
Oy! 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 Dong! Dong! Oy! Oh! Tandaan!
Dali! Habulin nyo! Ang babagal nyo!
Don Juan! Huwag ka nang tumakbo, Don Juan!
Bakit ba ninyo ko hinahabol?
Meron kaming nais iparating sa'yo!
Talaga?
Kaya ka namin hinahabol para ibigay sa iyo reward dahil sa pagkakaligtas mo kay Kimberly Romero.
Clear na ako!
Oo, Don Juan! Clear ka na!
Yeah! Ah! Waya! Ay!
Boya, boya, boya! Boya, boya, boya!